Kain na tayo! Luto serye tayo mga kamamey at samahan nyo ako magluto ng ginisang tahore. At syempre hindi lang yan ang ating lulutuin mga kamamey, marami pa yang kasama na talaga namang katakam-takam. Una ay meron tayong pitong kamatis na ginayat-gayat na natin ng maliliit. At yung nauna nating ipinakita kanina ayon yung dinurog na tahore o yung tokwa na binabad sa black beans.
At
At meron din tayong ginayat-gayat na spring onion. At ang gagamitin naman natin sa paggigisa ay ang sibuyas natin, bawang at ang ating bell pepper or lara na green. Kung meron pong red, pwede rin po ang red na bell pepper. Lalagyan din natin ng tomato sauce. So, konti lang naman po, pampalasa lang ang ating tomato sauce. At umpisahan na natin maggisa mga kamamey. Ang una nating igisa ay syempre ang ating sibuyas at bawang. At habang inaantay natin na mag golden brown ang ating sibuyas at bawang, ayan, halu-haluin lamang hanggang sa maliyo silang dalawa.
at
Charis! Pagkatapos nga maging golden brown, ay ilalagay na natin ang lara para maging mas malasa at mabango ang ating ginisang tahore. E mekos-mekos lang natin hanggang maluto na ang ating sibuyas, bawang at ang ating lara. Oras na nga ng paglalagay natin ng kamatis, pitong kamatis yan, gayat-gayatin ng maliliit para mabilis maluto. At lalagyan na natin siya ng magic. Alam nyo na kung ano ang bisa ng <laughs> magic. Pagkatapos na ng magic, ilalagyan na natin ng pamintang durog. Dami-damihe at mura lang naman ang paminta. Kasunod na ng ating paminta ay ang ating paglalagay ng konting tomato sauce para lumasa at manuot sa ating mga kamatis ang lasa ng tomato sauce mga kamamey. At imekos-mekos lang hanggang sa mahilo ang lahat ng ating mga sangkap. Charot! Habang luto na nga po ang ating kamatis ay ilalagay na natin ang ating dinurog na tahore mga kamamey. Tahore po ang tawag sa amin dyan, pero hindi ko po alam kung meron pang ibang tawag dyan sa ibang lugar. Dito po sa amin ay talagang pag nagigisa kami ng tahore ay tahore pa lamang ay ulam na. Pero syempre mas masarap kung meron tayong sinaing na isda o kaya naman ay pritong isda. At talaga naman pagkaganari ang ulam din sa amin ay panalong panalo. Ay naku po, ang kain ay talaga namang umaapaw. Ari nga pala nilagyan ko na ng kaunting tubig. Kaunting tubig lamang po para naman hindi masyadong maiga ang ating ginisang tahore. Hayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa lumapot na ang ating ginisang tahore. At nilagyan pa natin ng kaunti pang durog na paminta at isinabay na natin ang asin na pangpaalat ng konti. At syempre naman hindi mawawala ang ating sikreto na asukal. Lagi po naglalagay ang inyong mami ng asukal para pangbalanse lamang po sa alat ng ating mga niluluto. At pinatakan na nga rin natin ng kaunting suka para naman hindi agad mapanis ang ating ginisang tahore mga kamamay. At ang pinakahuli na ay ang ating paglalagay ng spring onion mga kamamay. Ayan, para makulay ang buhay.
At konting kulo, luto! At ihahanda na natin ang ating tanghalian mga kamamey. Siyempre may piniprito tayong talong dito. Fresh from the farm. Hinarvest ng inyong mamey kanina bago magtanghalian. At meron din tayong sinaing na galunggong at kuningding. At ready na nga mga kamamay ang ating pananghalian. Nako, wari ko'y wala na makakadayet pag ganito ang kaharap mo. Dito nga pala kami kumain sa harapan para naman presko at mahangin. Kain na tayo! Ang pula ni Mamay.
Kain na!
Ah, kain na daw sabi ni Lola.
Dine! Kain, kain, kain!
<laughs> Ni Mudra. Kain na tayo.
Wala rin naman yan. Ilang oras lang yan.
Pwede mo tinawag.
May pagkain noon. Broccoli. Hindi na Broccoli at saka yung ano.
Ina.
Hindi makatigil. Ano kurinting? Kurinting ba gari?
May ano ano
<laughs>